Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, nandito po ngayon sa <clears throat> Cebu City TESDA Lahug. Kasi kukunin ko po yung NC2 ko na. Kasi baka next week makapasok na kami sa Chinishi, mabisi na ako, hindi na ako makapunta dito. So ngayon, susulitin ko na kasi next week pa yung ano namin. May time pa ako ngayon. So tingnan natin kung makuha ko na yung NC2 ko kasi nung November pa yun. So ayan mga kapiks, bumalik pa ako dito kasi kalimutan ko yung susi sa motor. Nakaparking dun. So nakapila na sana ako. Pagkapkap ko sa ano, paghawak ko sa bulsa ko, wala yung susi. So agad ako daw bumalik dito. Medyo malayo pa naman yung tinakbuhan ko. Makakauwi ako nitong walang motor. <laughs> Ay mga kapiks, balik muna tayo dun. So ayan mga kapiks, sa wakas, sa tagal-tagal ko nang <laughs> hinihintay ito na makuha. Nakatatlong balik na ako dito, pangatlong balik ko na. So sa wakas, nakuha ko na rin mga kapiks. Yan, hindi ko lang i-ano mga kapiks, ipapakita na totally kasi ang una kasi may inano ako na ano din ako na copyright kasi yung details. <clears throat> At ano, yung valid pa nyo mga kapiks ay hanggang 5 years. So matagal-tagal. Ngayon naman po ay babalik naman po ako ng Sogod. So alas 12, maghanap lang muna ako. Baka <clears throat> mag-snack lang ako sa gilid. So ayan mga kapiks, balik muna tayo sa Sogod. Let's go! So ayan o mga kapiks, dumiretso na lang ako pag-uwi. Pero kumain naman po ako mga kapiks doon sa Carmen. Mga alas 2 na yun, kumain ako. So at nagpagupit na rin po ako para diretso na yung ano ko. Wala nang ano, parang sagabal, diretso trabaho na. So yan, ito yung hairstyle ko na naman dahil may bagong trabaho na naman tayo sa susunod na week, sa Lunes na yung simula namin. At <clears throat> babalik kami sa Balamban Linggo kasi may nakita na kami dong boarding house at medyo mura lang yung ano, yung monthly, pero syempre basta mura, di ganong ano. Pero okay na lang yung mga kapiks kasi hindi naman kami ano, palagi nandung mga ano lang naman kami, gabi kasi umaga, whole day yung trabaho, tapos alis umaga lang mga alas 7, tapos lalabas kami mga alas 5. So ano lang, tulog lang, hindi naman kami maarte. Boy Scout to mga kapiks. Kahit anong, basta may matutulugan lang, hindi lang maulanan, okay na yun. At mura na din yung ano, 700 yung Yung boarding house namin, tapos dalawa kami ni Christian na bali dalawa kami sa isang ano. Pero malaki, mga kapiks, malaki na. Malaki kasi may dalawang double deck kasi, kaso lang walang may nagbo-boarding, kami pa lang yung nagbo-boarding. Bali, medyo maluwag at sabi pa ng ano, ng may-ari, libre kuryente at tubig. So ayun na yun, mga kapiks, libre na. Hindi na kami masyadong magagastos, pero magasto pa rin, mga kapiks, kasi ano, pagkain, panggasto, araw-araw namin. So, tiis-tiis lang muna at least. Basta nagsisimula pa lang. At syempre, tuloy-tuloy. Hindi susuko. At yung ano ka din, mga kapiks, dagdag experience ko pa rin yun kasi <clears throat> yun talaga gusto ko, shipyard, para may experience ako shipyard, tapos makagamit ako ng MiG Mahanas kasi yun talaga sa mga ibang bansa yung mga kinukuha pa sa mga shipyard. At yan, nakuha ko na rin yung ano, certificate. Kala ko hindi ko makukuha agad. Sakto lang, pagpunta ko dun, wala nang ano, pamekos-mekos. Binigay ko na lang yung cars, tapos may pinila pa hinintay, kaya binigay, diretso. Kaso lang, natagalan akong pagpunta doon kasi sobrang init. O, pagpunta ko pala doon, ano, umulan. Hindi naman malakas, tapos umaraw. Tapos pagdating ko sa Cebu, matraffic. Tapos pagbalik ko naman, sobrang init naman tapos matraffic. So okay lang yan kasi solve naman yung ano ko. Nakuha ko na yung NC2 ko. Tapos yung ano ko pala, yung ano pala, mga kapiks, yung pag-training namin ng 1 month ay may ano yun, may NC2 din. NC2 sa MiG. Bali parang TESDA din kasi 1 month kami training. Pag magpakasa kami, meron kaming certificate din NC2 sa MiG. Tapos yung ano, may certificate din kami sa ano, sa orientation, yung nag-orient kami ng dalawang araw. So medyo maraming certificate yung makukuha namin dun sa ano, <laughs> sa loob, sa Tsuneishi. Bali magiging dalawa yung certificate ko kasi yung SMAW certificate ko ngayon ay 5 years pa yung expire. Medyo matagal-tagal, mga kapiks. Yan. Kakapagod yung ano, biyahe. Umalis ako mga umaga na yun, alas 9. So nakadating ako mag alas 4. Ilang oras din.
Pasok muna tayo sa loob, mga kapiks. Yan o, mga kapiks. Nagabihan na po. Yan, at kakain na po naman kami ng dinner.
Ngayon ka makaturog. Hindi ka lugod makaturog.
So, ito po yung ano, luto ni Mama Dax. Yan, yan. Paksiw na bangus tsaka ano, okra. Tsaka may lawlaw at kagabing ano, lumpia. May natira pa. So, ayan na, mga kapiks, tara, samahan nyo kaming kumain. Yan, guys.
Okay, pray.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Daddy God, pray for my food to blessing to eat and bring thanks.
Kain naman.
Kainan na naman po, guys.
Ano tayo mo? Ayan. Isda?
Hapunan.
Ate.
No, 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 no.
Ate mo. Wa.
Aray, diri ka ay.
Salamat ya.
Inarte, kung ano ang nandyan, kain na yan. Si Sia kumakain na ng gulay na okra.
Ikaw nga minabulungan ko ang baboy.
Sige na, sige na.
Kada na ito nung. Kada na, na. Isda siya. Isda ba? Sabuan ta isda. Isda la.
No.
Isda.
Okra la. Okra la tak gusto.
Ikaw, ate.
Mama, magkakila kang papalit mo to.
Kaon na, kaon.
Ito, pagkukuha.
Amo ito, amo ito.
Ay, ano?
Si Sansan ayaw pa lumabas.
Kaon na.
Pag ginagna, kay kumain pala yun pag ano, pagdating ni Sansan, may sobra pala si, ano, si Chrislyn. Hindi, sobra po niya dahil birthday pala ngayon ng teacher ni Chrislyn. Happy birthday po, Ma'am Porio. Hinatiran po namin ng pagkain si Chrislyn kanina, yung ulam pritong manok. Tapos, pati snack.
Iyon pala, birthday ng teacher niya, marami silang pagkain. May spaghetti, saka manok din, saka may burger. Kaya yun na, hindi nakain ni Chrislyn yung baon niya, at least may sobra pa po siyang pagkain galing
Yak yung pinggan.
Kami luwad na papa.
sa ano ng ano niya, ng teacher.
Makunlo ng Jollibee.
So, ang ending po, si Sansan yung kumain.
Upod ka mo, di ba? Jollibee.
Kaya ayaw palang lumabas dahil busog pa. Kain po guys,
Malapit na
Kaon na.
guys.
maubos.
Kain po guys.
Dak! Malapit na maubos na kura.
Masarap yung ano, paksiw.
Kaba.
Yung lumpia na naman natin.
Kaya lagyan yung plato. Para ba't ako no?
Hindi po nakakasawa yung lumpia ko.
Ano ini? Wala.
Uling na uling Esther. Esther.
Ano ito?
Lechonan. Manok. Luyuhan. Angel's Burger.
Ano may alam ko naman yun.
Palaboy-laboy ako nito. Pero na uli.
Pa, nasa rin si Ma'am daw
At delikado ginagawa pag
kan usalat mahat ako daw malakat kay kukuanan daw ang kidnap.
Di makit na ba yun?
Kidnap.
Paling kikidnap tayo.
Mirando!
Ah, ba? Kabayo pa.
Pawitam na wo.
<laughs>
Sige na, sige na.
Badak managpil na akong naamon
Kanon.
Yaklan no?
<laughs> Dere pwede kami, dere kami pwede.
Hmm. Kaya na.
Kami nga ni, diri kami pwedeng royal tapos cook.
Wala sa to.
Hmm. Kaya mo kusog ka mami ng binya.
Wala yung tubig.
Hmm.
Ang tawag na kita.
Iya, nagminulay ka na la.
<laughs>
Ay ka na kumaon.
Nabutan po kami ni Papa Bids ng ano, ulan.
Yaw-yaw.
Bukas, guys, mayroon na naman po tayong bagong menu. Menu, yung talong.
Talong? Prito? Ako na ito, ah. Tapos naabot niya ito sa iyo.
Ikaw, ate, di ka nakaon.
Kaarte.
Yan na siya.
Hapon na kasi ako nakapunta doon sa palengke kasi pagkatapos ko kaninang maglaba, medyo nahiga po tayo, nakalimutan ko kung nakaidlip po ako, nakagising ako mga alas 3 pasado na ng hapon. Kaya yun, naligo tayo. Naligo po tayo, tas pakabihis, ayun na.
Ganun?
Umalis papuntang merkado.
Ito.
At ayan ho, mga kapiks, thanks Lord kasi nakuha at nagkaroon na rin ako ng NC2. At thanks din dahil may bagong trabaho na kami at start na namin sa next week sa Lunes. And thank you, thank you din sa inyo lahat, mga kapiks. And hanggang dito na lang po muna tayo, mga kapiks. At siyempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun, mga kapiks, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye!